Ito kami sa Lontoc Beach Resort, Batangas City. From here, matatanaw mo yung dagat na medyo kalmado siya at parang inviting. Pero sobrang lalim niya at maalon. Para makarating ka sa cottage, ihatid ka ng bangka. So, ayan si sister, oh, nakasakay na. Yan, sasampa na siya sa cottage. Diyan sa cottage na yan, merong ano, pinakabutas na parang swimming pool ang dating. Tapos meron siyang paikot na mga kawayan. Ayan, maalon, sobrang alon. Pero may time daw yan na ano, kalmado. Ini-imagine ko yung ganyang sitwasyon kung nandyan ako sa loob. Oh my gosh, mahihilo ako. Ang vertigo ko, paano na? Ayan naman si Alejandro. Ayan, papunta na rin siya sa laot. Este, sa cottage pala. <laughs> Sa marunong kasi silang lumangoy na dalawa, kaya okay lang sa kanila yung ganyang sitwasyon. Kahit pa malalim yan, kayang-kaya nilang lumangoy. Tapos na silang lumangoy. Ay, mangisda siguro. Ano kayang nahuli nila? Parang walang mga bitbit. Ay, kaloka, sila lang mga nag-enjoy. O kaya nang marunong lumangoy. Dahil dyan, ilibre niyo ako ng lugaw at saka lomi. Dahil balita ko, yan yung specialty dito sa Batangas. Para naman matuwa ako sa inyo, no? <laughs>
Ano yan?
Ito ay
Ha? Kinakain ba yan? Uy, malason ka niyan.
Ito ay talisay.
<laughs> Malason ka niyan, Daddy. Ang hangin.
Ito ay talisay.
Ha? Talisay na? Ha? Ano ginagawa mo dyan? <laughs> Uy, manuno ka dyan, uy.
Uwian na! Ayan, mga 3.5 hours or more than siguro bago kami makauwi ng bahay. Si Daddy Alejandro ang nagda-drive. Ayan, si Romel ka tabi niya. At yan, si Sister Joy.